Hello! Magandang hapon sa lahat! I am invited sa birthday party ng isang friend ko na Pinay dito sa Australia. So, ngayong hapon, papunta kami sa birthday. Ako lang yung pupunta. Hinatid lang ako ni Barry. Kapag dating ko galing sa work ko, nagpahinga lang ako ng konti. Then, ayan na, nag-ayos-ayos na ako ng aking sarili. Nag-makeup at nagkilay, nag-lipstick. Syempre, nagbihis. Ayan, nagkulot-kulot pa rin tayo. Kaya happy-happy tayo dyan. At nakapag-bihis-bihis na naman. And itong oras na ito is maaga pa kung titingnan ninyo, pero gabi na yan. Kasi dito kapag spring na hanggang mag-summer dito sa Australia ay mahaba yung araw. So kaya makikita ninyo maliwanag pa pero alas 6 na ng gabi. 6 o'clock na ng gabi yan. Ihahatid niya lang ako, then mamaya susunduin niya ako doon sa party pagtapos na ako sa party. Ayun. At nagkukwentuhan kami bago kami makarating doon at puro kwentuhan na walang kawawaan. Yan, mga ganon. <laughs> Kung ano-ano naiisip namin papagkwentuhan habang nasa biyahe kami. Pero alam nyo, malapit lang naman ito kay na Geraldine, malapit sa aming bahay. And eto nga, marami kami nakikita sa daan. Kung ano makita namin sa daan, ayun, napapag-usapan namin, napapagkwentuhan namin yung mga crazy drivers, minsan ganon, mga kung ano-ano nakikita namin. So, habang nasa biyahe. So, minsan, nagtatawanan din kami. Kagaya nito, ayan. Yan, and eto na nga, malapit na tayo yan sa bahay ng aking friend na si Geraldine. So, eto na, nandito na ako. At naku, naririnig ko na nagkakasayahan na sila doon sa loob. Pero hindi pa naman pala nag-start. At ito na, nandito na ako sa loob. Ito yung loob ng bakuran nila. Pumunta ako dito sa labas kasi nag-iihaw-ihaw sila doon sa likod ng pork chop at mga kung ano-ano pang mga ihawin. Ito yung likod ng bahay nila. Medyo malawak yung likod kasi meron siyang mga anak na mga bata. So, ganyan talaga dito pag may mga bata, kailangan malawak yung iyong paligid. Ayan, meron ding mga swing, yan, naglalaro yung mga anak niya. At eto na yan, si Manong, na isang Pinoy din, na bago ko lang din nakilala dito sa party na to. Ayan, nag-iihaw siya. At ito naman, ito yung candle. Naku, nakita ko itong candle. Bakit ito? Sabi ko, bakit 6 candles plus 1? So, ibig sabihin niyan, 61. Ay, nagulat talaga ako. Itong si Geraldine, may kapilyahan talaga itong friend ko na to eh. In-invite niya ako, nasabi niya birthday daw niya. So, nagpunta naman ako. Ito nga, dito na ako. Nagulat ako at nagkantahan kami ng happy birthday. Ay, naku, grabe. Ayun pala ay birthday nung pinakang nanay-nanay niya na isang Pinay din dito na Lagi niyang tinatawag yan kasi pag may kailangan siya, ayan. So, matagal na silang friend-friend niya ni nanay. So, sinurprise niya kasi birthday talaga ni Tita Jennifer. Jennifer ang pangalan niya. Dati ko na rin siyang kilala. Ayan, nakita ninyo yan, ang mga hipon na yan. Ang dami-dami niyan, ang dami kong kinain yan. Ang sarap-sarap. Ayan, oh, ang dami nilang handa, mga Pinoy food talaga. Kaya dito sa Australia, kapag ka may okasyon, kami mga Pinoy, yes, dyan lang kami nagkikita-kita kasi nga, alam nyo dito, puro trabaho, trabaho kami ng trabaho, ganun. Paminsan-minsan lang pag may okasyon na ganito magkita-kita. At meron mga iba dito na ngayon ko din lang nakilala sila. At meron pang isa na friend din na Pinay na dati kong nakasama sa trabaho na magkikita din kami dito. So mamaya papakita ko sa inyo yan, si Maria. So ito na, ganito ang ganap kahit na nasa Australia, parang nasa Pilipinas pa nag-celebrate. Ganito, may handaan, merong kantahan, may karaoke. Alam nyo, ganyan naman tayo, di ba? Talagang napakasaya pagka magsama-sama ang mga kapwa Pinoy at Pinay. Kaya nag-i-enjoy ako talaga ng bongga dito sa birthday party na to. Pero dahil nga nagulat ako at na hindi niya pala birthday. Alam nyo, bumili ako ng regalo para sa kanya at saka yung birthday card na binigay ko sa kanya. Tawa kami ng tawa kasi talaga para sa kanya yung binigay kong regalo at saka yung birthday card. Kasi nga hindi niya sinabi talaga sa akin, hindi niya binawi hanggang sa ako'y nakarating dito. Pero it's okay lang naman. So binigay ko na rin sa kanya kasi nakaraan lang na ilang buwan yung birthday niya. Kasi hindi ko rin natanda yung birthday niya. Ayan. Ayan sila, yung iba umuwi na kasi marami na kami nakain, nagkainan na. Yan, nag-cheers, cheers pa, cheers. <laughs> Okay, so nag-inom naman kami ng konti. Ang ininom ko lang naman is yung champagne. Kasi nga, hindi naman ako nagiinom talaga. Ayan, sa Coca-Cola. <laughs> Ayan na lang ang ininom ko. At ito, yan sila yung mga bagong kakilala ko. At katulad niya, ayan, tingnan ninyo, nagsasayaw-sayaw na sila. At talagang nag-enjoy. Ganyan tayo pag tayo yung mga masama-sama mga Pinoy, di ba? Ganito yung typical Pinoy, kahit saan makarating, magsama-sama talaga nag-i-enjoy, masaya. Yun lang naman ang gusto natin gawin eh, magsaya tayo, mag-enjoy tayo, maraming pagkain, sawa sa pagkain, kanta ng kanta, sasayaw, o di ba? So yun yung ating culture talaga na maging masaya tayo pag may birthday. Eh, napakalaking ibang celebration ang ginagawa nila natin sa ginagawa ng mga ng mga OC. Ayan na nga, bumida na nga sila sa pagkanta at talagang nag-enjoy sila ng sobra-sobra. <laughs> Pero alam niyo, pinapakanta din nila ako. Naku, hindi. Sabi ko, hindi ako kakanta. Ay, naku, nahihiya talaga akong kumanta pag ganitong maraming tao. So, magaling lang akong kumanta pag ako nag-iisa. So, ayan, kain pa rin kami ng kain. So, pag nagugutom, kakain ulit, balik ulit dun sa kain at ang daming talagang pagkain. At etong mga oras na to, naghihintay na lang ako niyan sa asawa ko na sunduin ako. Kasi nga lumalalim na ang gabi at nag-i-enjoy ako. Naku, pagka hindi ako nasundo dito, ay talagang mag-i-enjoy ng sobra at nako, hindi malalaman, kinabukasan hindi makakapasok pag nagkataon. Pero mabuti na lamang nga at nakontrol ko din yung sarili ko at ako'y <laughs> nagpasundo na talaga sa asawa ko. And ayan, itong mga ito, yan sina Geraldine at yung mga iba pang mga Pinay na nagsasayaw na mga yan, ayan ay mga, ayan, nakainom-inom na yung mga yan, kaya nagagaganyan na yung mga yan. Pero okay naman sila, masasaya silang kasama. Ito si Maria, ayan, si Maria! <laughs> Yan yung kasama ko dati sa trabaho na nagkita kami dito. Kaya nga ako din ay, nung na-invite ako na sabi pupunta si Maria, nagpunta rin ako kasi nga, gusto ko din siyang makita at matagal na kaming sa chat-chat lang naman kami lagi. Nagpaplano kami magkita, hindi kami nagkita talaga. Kasi nga masyado kaming mga busy. Kasi dito sa Australia, basta't may pagkakataon kami na magkita-kita, sinasamantala talaga namin. Dahil kapag nagtrabaho kami, trabaho talaga. Ganyan ang aming buhay dito. Kailangan tumatrabaho ka ng tumatrabaho hanggat kaya mo pagka may oras ng pagtatrabaho. Kasi manghihinayang ka talaga pagka ikaw ay tumigil sa pagtatrabaho mo o naka-absent ka sa trabaho, manghihinayang ka talaga. Kasi mas maganda talaga na ikaw ay samantalahin mo yung pagpasok mo sa trabaho hanggat mayroong trabaho. Kasi kapag ka ganito namang good time, good time, eh talagang sulit na sulit naman kasi mag-i-enjoy ka talaga kasi iniisip mo naman na medyo nakaipon-ipon ka na rin, may kinikita ka, 'di ba? So, sa isang banda, kapag wala tayong trabaho, hindi natin magagawa yung mag-enjoy ng ganito. Makapag-enjoy ka ba kung iniisip mo ikaw ay wala namang, wala kang naitabi, wala kang kinita, 'di ba? So, ang saya nitong mga panahon na ito na nagpunta ako sa birthday na yan. Itong nasa harapan ko ng Black Label, nako, gusto nilang buksan niya na pero sabi ko hindi talaga ako umiinom. So, hindi na nagalaw yan. Ayan, gabi na. Mag-aalas 9 na ng gabi itong oras na ito. At ayan sila.
At puro kanta-kanta, sayaw-sayaw ang mga ginagawa ng mga yan. Ako naman nandito lang sa isang tabi, nagbibideo-video lang ako <laughs> kasi at ayoko talagang bumida dyan. <laughs> Tsaka isa pa, medyo nahiya-hiya pa tayo kasi mga bagong kakilala ko pa yung iba dyan. Hindi ko pa talaga sila kilala. At karamihan sa kanila talaga mga Bisaya. Alam niyo yung mga Bisaya, mga ano talaga sila, mga friendly. At ang babait pa nila. Nakakatuwa naman, masayang kasama at masayahin talaga sila. Kaya ito talaga, nag-enjoy talaga ako nung bonggang-bonggang pak na pak. At ito na yan, itong sa bandang oras na ito ay parating na yung asawa ko at iniintay ko na nga lang siya na dumating. At uuwi na rin ako kasi kinabukasan may pasok pa ako sa trabaho. Okay, ayan. So, talagang sila nag-enjoy pa. Thank you so much sa inyong lahat, guys. And good night.